Yo! What's up mga Kayokabs? Magandang araw po muli sa inyo lahat. At syempre narito po muli ang inyong lingkod, Master Lekym. At welcome back po muli dito sa ating Master Lekym T V. Bago ko po simulan tong ating video mga bayang karerista, make sure na dapat nakalike na po tayo at nakasubscribe. Pakihit na rin po yung notification bell or bell icon para po maging updated kayo sa mga susunod ko pa pong upload na video. Nag-upload po tayo ng video about sa karera mga bayang karerista, racing tips analysis, mga dapat abangan, racing event po, tsaka yung mga upcoming ano po, yung stakes race natin mga bayang karerista, na-upload ko po dito sa ating YouTube channel. Kaya sa mga hindi pa po naka-subscribe dyan, eh subscribe na po tayo. At ngayong gabi mga, ay sorry, ngayong araw pala bayang karerista, eh meron tayong maikling video para po sa mga kabayong dapat nating abangan, pwedeng madihado, pwedeng mayamado, sana makapagbigay ng yummy dividends lalo na sa mga bayang karerista natin dyan na dihadista. Itong mga kabayo na to, meron na. Tingin ko kumukuha lang ng tamang tiyempo na o, tamang laban. Na tingin ko anytime pwedeng makadihado. Na syempre hindi ko na rin papatagalin agad bayang karerista. Pupunta natin agad po yan matapos lamang po yung ating maikling intro. Kaya let's go mga ka-yo Cabs! At gaya nga po ng nabanggit ko kanina sa ating intro mga bayang karerista, ay meron tayong mga ilang kabayo rito babanggitin. Kung may hawak kang ballpen dyan at papel, maaari mong lista to para pag nakita mo sakali sa lineup, nakita mong dihadong wala sa kitty, eh pwede mong isama sa iyong diskarte at mga rota mga bayang karerista. Ito yung ano ko lamang, sariling opinion ko lamang po at saka kuro-kuro ito. Pwedeng madihado to or pwedeng mayamado na rin. Talagang pwedeng makachamba mga bayang karerista. Kaya tingin ko talaga yung mga itong mga to eh talagang konti na lang makakachempo na ng dihado or pwedeng mayamado na rin sa mga takbo dahil nabisto na yung takbo bayang karerista. Kaya ito, simulan ko natin mga dapat abangan kabayo. Siyempre wala nang patumpit-tumpit pa. Ilista mo na bayang karerista. Unahin ko sa ating listahan, Sunshine June. Na last time tarsera to sa three-year-old maiden. Tingin ko meron na tong kabayo na to. Kung sila-sila na lang yung maglalaban, tingin ko pwede makachamba to kasi natatapat meron magagaling yung kalaban. Tarsera to last time kay Blame the Ghost. Tingin ko medyo ginalawan na yung kabayo tsaka nagmamatured na. Jacqueline, ito maganda rin tinakbo nito kahapon na natarsera to doon kina Color Blast. Medyo malayo lang ng pagkakapanalo ni Color Blast. I, kung isipin natin, tingin natin eh, tingin natin hindi makakaabot kasi bago magrektahan, bugo pa binanggit si Color Blast, pero kilala niyo naman po yung tulis ng remate ng kabayo na yun. Tarsera to last time, medyo ginalawan na. Tingin ko anytime pwede na rin makadihado to si Jacqueline.
Isa pa to, Amiable Maxine. Tingin ko kumukuha lang ng medyo mababang konting laban to. Natatapat kasi laging malakas yung laban. Kagabi, tersera din to. Kina Eye in the Sky naman. Sinusubok-subukan lang si Kabayo kasi medyo na, ano na to eh, pwede nang remate to ngayon, bayang karerista. Ito pa isa maganda tinakbo ng Sabado naman, La Republica. Kapoto to ni Shine last time, segunda to. Medyo ginalaban na yung kabayo. Tingin ko naalala na niya yung grupo niya. I hope next time eh, mana madihado, pero tingin ko isa na rin sa mga bebenta to, magiging contender, kumbaga yamado sa masusunod nating karera tong sila Republica. Ito magandang maabangan sa maiden mga bayang karerista, tong Golden Area. Pag medyo gumaang ng konti laban, walang ganong matulin, twelve hundred yung distansya, tingin ko eh, makakayami D B din to. Eh, nung karera kasi last time, sinubukan lang to, tsaka magaling yung nakalaban niya ron, si Feel the Burn. Tingin ko sinubok lang si Kabayo, kung tatagal sa una, medyo tumagal naman bago magpalikuan na nila nilagpasan lahat to. Kaya tingin ko anytime, pag nakaporma to sa susunod, eh, makakadiada to si Golden Area. Ganon dito kabayan to si Stark na nasa rating base five naman. Itong si Stark na to mga bayang karerista, alam niyo naman, mababa na rin talaga sa laban, derimating kabayo, angkop sa kanya yung mga fourteen hundred na distansya, tsaka medyo konti silang tatakbo. Ka last time, tersera to kina Silver Glow. Medyo malayo lang yung pinanggalingan, pero kung makakama kung makakapwesto ng mas maaga, tingin ko eh, pwedeng makachampa tong kabayo na to si Stark. Sunod natin si Windstorm to, medyo mahaba yung binandera nito last time. Kala ko hindi naaabutin to ng last race nila Majestic Star. Dumating itong tersera doon mga bayang karerista. Kung twelve hundred yung distansya, tingin ko makakachamba na rin to. Nanalo na rin ng twelve hundred to nung dihado mga bayang karerista. Kaya tingin ko dapat na rin natin abangan to si Windstorm. Break tayo sa maiden race. Ito, tanging ikaw mga bayang karerista. Ito medyo maganda na yung tinatakbo nito. Talagang natatapat lang na talagang magagaling yung kalaban last time. Natersera to last time doon kina Black Star. Medyo ang lakas ng remate nito. Tinalo niya yung second choice doon na dumikit ng benta tsaka iba pang mga kalahok doon. Tingin ko kung sila ulit yung maglalaban, tingin ko pwedeng makachamba lalo na pag nakapwesto ng maaga kasi talagang bugaw lang umaalis to si Tanging Ikaw. Dati na may kabayo ito mga bayang karerista, derimating kabayo rin, kaya dapat nyo rin abangan yan ha, si Tanging Ikaw. Ito maganda abang sa rating base five mga bayang karerista, Action Rules na nirerendahan po ni J R Geliada. Medyo nakakatikim na ng panalo si J R Geliada. Baka madala to sa kanyang momentum o buenas mga bayang karerista. Last time, tersera po ito kina Top of the Mark. Medyo siya yung nagdala ng marcha ron. Medyo napahirapan din sila sa unahan. Next time, tingin ko lalo na pag nakasolo taga ito, nakanagamay na ng gusto ni J R Geliada at makakuha to ng pangatlong panalo niya ngayong taon. Itong kabayo na to na si Action Rules. Sana madihado pa to mga bayang karerista. Grand Laughter to, medyo malakas lang din lagi nilalabanan. Last time, tersera kina Easy Does It. Medyo di lang maganda sumalida to, pero pag nakasalida ng maayos, tingin ko malaki panalo nito. Di banderang kabayo po ito. Meron din naman siyang remate. Gamay na gamay na to ni Berjomel Galieta, bayang karerista. Kasama niyo na rin po, lalo pag bumaba ng rating base twenty-two twenty-seven yan. Yung kabayong si Grand Laughter.
Ito rin, magandang abangan sa twelve hundred meters mga bayang karerista, si Truthmaker. Na last time, segunda naman kay Lucky Julian. Ito, na-diskarte yung forecast to last time eh. Matulin si Lucky Julian, tingin ko, diniskarte lang ni Bert Jomel Galleta to. Pero kung manalo to mga bayang karerista, madalas banderang tapos kasi talagang iba yung iron nito. Kahit yung may matulin sa unahan, pag talagang maganda yung post position nito, talagang nakakaporma agad to. Kaya dapat nyo na rin abangan to si Truthmaker. Ganon din, siyempre, itong ating Grey Galloper na si Signature Whiskey. Ito, tarsera to last time kinabarayong. Maganda yung pagkakadala ni Vex Paul Gainsho last time dito, mga bayang karerista. Derimating kabayo po to. Ang problema lang talaga dito, aparato. Once na sumalida naman po ito, mga bayang karerista, malaki po talaga yung panalo nito. Kaya dapat nyo na rin po abangan yan sa Signature Whiskey. Ganon din, siyempre, itong another Grey Galloper natin, Special Officer. Na last time, tarsera sa kanila nila Miss Hibiki. Gam, agam ito ni John Alvin Guce. Last time, malakas lang talaga yung laban. Tingin ko medyo pag bumaba ng konti yung grupo or laban, eh, pwedeng makachamba. Tsaka itong kabayo to, always in the money. Lagi sa, sa timbangan to, mga bayang karerista, Special Officer. Eto, magandang pang long shot sa susunod na takbuhan mga bayang karerista. Baka kumukuha lang ng tiyempo. Tingin ko naman, hindi pala ustong kabayo to eh. Jack of Clubs na last time, dumating naman pang apat sa karera nila Arigato. Once na maging fourteen hundred yung distansya, makapwesto ng maaga, eh tingin ko malaki panalo nito kasi talagang eh halos takbo na ng takbo to mga bayang karerista. Kumbaga eh, sanay na sanay na. Lagi lang natatapat, maiksi yung distansya. Pero hindi ako nagkakamali, nanalo to ng one thousand meter ha, nung nakaraang taon, bayang karerista, tong si Jack of Clubs. Pwede na rin isama natin ito sa ating mga rota. Great Angie na last time tarsera din sa karera nila Oktubre katorse. Kung natatandaan nyo, nanalo din dihado to nun mga bayang karerista. Na-upset ito si Ken Ken Rarabel. Pwedeng iuna, pwedeng isunod lang. Tingin ko kumukuha lang ng tamang tiyempo to tsaka tamang grupo. Kaya anytime pwede nyo na rin isama itong kabayan to si Great Angie. Ganon din siyempre itong si Lava Walker na talagang mababa na sa grupo, kabayo Santa Ana lang. Pero tingin ko nasasari na sa Malvar ngayon. Last time to, segunda dumating mga bayang karerista kay Caraga Wonder. Medyo nakasolo tagalan si Caraga Wonder nung karera. Pero kung nagkaroon ng early pressure doon, tingin ko pwedeng nakachamba to, to kasi matulis yung remate na to. Tsaka medyo nagamayan ni King Flores, bayang karerista. Buenas pa naman si King ngayon. Kaya dapat nyo na rin isama to si Lava Walker. Oh, Walker pala, sorry. Ariana, ito. Kumukuha lang ng tamang tiyempo. Baka pag bumaba ng konting grupo to, tingin ko makachamba na. Derimating kabayo to. Galing na sa mabang pahinga, tingin ko nakakapagpagpagpag lang ng kalawang to eh. Konting takbo pa nito, baka makachamba na to. Tsaka medyo dialista kasi yung kwadra nito, bayang karerista. Kaya dapat nyo na rin abangan to si Ariana. Eto, magandang tinakbo last time, puro ko to eh. Kala ko nga mananalo. Top Jose na segunda kay Go Gigo. Puro ko to last time sa D D one, Bayang Karerista, galing doon kay Sophisticated. Medyo kinapos lang si Kabayo, tsaka talagang nag-uumento si Gojigo. Tingin ko next time pala naglaban sila, eh, tingin ko may kalalagyan na siya rito kay Top Jose na maganda na yung tinakbo last time. Tingin ko nag-matured na yung kabayo. At ulit sa ating listahan mga bayang karerista sa mataas na grupo, itong kabayong si Trump Peter na last time tarsera din dumating naman. Doon sa karera nila ay In the Sky, itong kabayo na to. Deremating kabayo, tingin ko nagmamatured na yung kabayo, nga na dadagdagan na edad ngayon. Pwedeng makachamba to anytime, deremate to. Para tong si ano, yung si True History tsaka yung isang kabayo nila, Habla, na deremate rin nasa mataas sa grupo. Makakuha lang ng tamang tiyempo to eh. Pwedeng makachamba to. Kaya huwag niyo pong kakalimutan yung pangalan nito mga bayang karerista na si Trump Peter. At yun po mga bayang karerista at ang ating mga kayokabs, sana po nagustuhan nyo itong ating video na ating mga kabayong dapat abangan na dihado or pwedeng mayamad na rin po sa mga susunod na takbuhan. Ito'y basihan lang po sa aking napapanood na karera mga bayang karerista. Tingin ko mga meron na to, kumukuha lang ng tiyempo. At syempre kung may mga pangdagdag naman tayo sa ating kapital, maaari po natin sila isama para po syempre makakuha tayo ng yummy dividends. Pero kung wala naman po, pwede naman pong pass na lang muna or hindi muna mga bayang karerista kasi hindi natin alam kung kailan mananalo itong mga to. Pero tingin ko nagbabadya na to na pwedeng makadihado ngayong taon na to mga bayang karerista. Kaya yun po mga bayang karerista, maraming salamat po sa sandaling oras na pagtama dito po sa ating YouTube channel. Pasensya na kayo kung may mga nagpa-fashion show na pusa dito sa harapan ko kasi talagang dito talaga po pwesto sa lamesa yung mga yan eh. Pero alam ko naman pong sanay na po kayo sa mga alaga ko na yan. Medyo nakakalungkot nga po kasi nabawasan ako ng mga alaga dahil bago matapos yung taon eh, namatayan po ako ng mga pusa. Pero ganun pa man mga bayang karerista, salamat po sa inyong suporta palagi at tiwala dito sa ating YouTube channel. Sana po makadihado po tayo ngayong taon na to at makapag ano tayo, kumbaga makakuha tayo ng mga yummy dividends sa mga bawat karera nating tatakbo or lalargahan itong buwan na to o sa mga susunod pang buwan na darating mga bayang karerista. At yun po, hanggang dito na lamang po tayo mga bayang karerista. Iniipon ko lang po yung ating shoutout segment ha, para po paggawa ko po ng gear sa ating Miyerkules eh, babatiin ko po siya shoutout yung mga nag-comment na nagpapaganda dito sa ating video. Muli, ito po ang inyong lingkod, MasterLekym, na nagsasabi sa inyo na stay safe everyone, bayang karerista at ang ating mga kayokabs, and God bless na din po sa inyong lahat. See you at my next video.